Wala pong palya. Yung nagiging okay po yung pakiramdam ko na nawawala po yung sakit, pakiramdam ng nakakakilos. Hi, ako po si Jas. Pinanganak at lumaki po ako sa Manila. Purong Manileño po ako. Ah, nagtrabaho po ako sa Angeles bilang maintenance messenger. twenty nineteen po, nagtrabaho po ako ng panggabi. Nung nagtrabaho po ako ng panggabi noon, lagi po akong puyat, pagod, ganyan. Yung dysmenorrhea ko po, actually may myoma po kasi ako. Pero nung unang beses po na nagpa-ultrasound po ako, maliit lang po siya. Siguro po mga kasing laki lang po ng munggo. Doon ko po nalaman na nag-stage two na po pala yung myoma ko kasi po, yung pakiramdam ko po ng sobrang sakit. Yung puson ko, yung balakang ko, masakit po yung ulo ko, yung batok ko, ganyan. Ngayon po, nung nagkausap po ulit kami ng friend ko, twenty twenty po yun. Trinay niya po ulit na i-offer sa akin. Dahil po kaya ko na po siya masustain, grinab ko po. Yung myoma ko po noon, kapag ka dumarating po kasi yung every month period ko, halos mamatay na po ako noon eh. Pakiramdam ko po ganun. Hindi po ako, hindi, hindi po ako makatayo, hindi na po ako makapagtrabaho. Minsan po tatlong araw, tatlong araw, apat na araw, hindi po ako nakakapasok. Dahil nga po yung sobrang sakit ng pakiramdam ko, masakit po yung tiyan ko, hindi ko na po malaman eh. Tapos sobrang pawis na pawis po ako ng malamig na malamig. Pero every time po na pag iniinom ko po yung Salveo barley grass, dalawat kalahating kutsara, titimplahin ko po yan, inumin ko po yan. Ipapahinga ko lang po yan. Mga ilang oras lang po yan. Nagiging okay po yung pakiramdam ko. Nawawala po yung sakit ng ulo ko. Doon ko po nalaman na, uy, medyo okay pala talaga to. Kahit po may menstruation po ako, medyo humuhupa na po siya. Hindi na po siya yung ganun yung sobrang, halos hindi na po ako, ulitin niyo po makakain, hindi ako makakain kasi sobrang, ang pinaka-iniinda ko po yung sakit po ng balakang ko. Kasi po yung, yung, yung myoma ko po, halos ang tinitira po sa akin yung balakang ko eh. Yung dito ko po sa bandang likod. Pag iniinom ko po siya, pag iniinom po ako noon, kahit po thrice a day, ganyan. Yung nagiging okay po yung pakiramdam ko na nawawala po yung sakit, nagiging ano na po ako, yung pakiramdam ng nakakakilos, ganyan. Hindi na po yung kagaya ng dati na halos hindi po ako makatayo, halos gumagapang na po ako, ganyan. Eh, sobrang, yung sobrang kakaiba ng pakiramdam kapag ka nagtitake po ako ng Salveo barley grass. Tapos po yung, yung pakiramdam po ng puson ko, hindi ko na po kailangan mag-hot water or warm water, ganyan. Basta magtitake lang po ako ng Salveo. Every morning at saka po evening. Yung, alam ko yung may sakit po ako na myoma, na matagal na matagal ko na pong nararamdaman ng dalawang taon.
Simula po nung nagpa-check up po ako, ngayon po medyo humuhupa na po siya, nawawala na po yung sakit, hindi ko na po siya ganong nafe-feel. Ngayon po pag sumasakit po yung puson ko, unti-unti na lang po. At least nakakapagtrabaho na po ako. Hindi ko na po, hindi ko na po napapabayaan yung trabaho ko para lang po dun sa pakiramdam ko. Basta everyday ko lang po siyang tinitake. Ngayon po, from twenty twenty hanggang ngayon po, dire-diretso ko po siyang iniinom day and night. Wala pong palya. Thank you po, Salveo Barley Grass, kasi po binigyan po ninyo ako ng pagkakataon na ma-feel at maramdaman ko po lahat ng meron ako ngayon. Dahil po sa tulong ninyo, naging maayos po yung flow ulit ng katawan ko.